Magandang gabi sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at kakatapos lang ng laro ng Gilas Pilipinas kontra sa Italy. At uh, sad to say, natalo ang Gilas mga bay sa score na eighty-three to ninety. seven point lead mga bay, pero actually umabot ng almost eighteen points. Uh, eighteen points yung lamang ng Italy. Humabol lang yung Gilas uh, late in the fourth. Dumikit sila. Uh, si, sinubukan nilang humabol pero wala masyadong uh, mabigat yung mga bawi. Kada score ng Gilas mga bay, may bawi ng mga tres yung Italy mga bay, ano? Uh, kung gaano sila kaalat yung Italy doon sa first two games nila kontra sa Angola at Dominican Republic, eh ganoon naman sila kaswerte ngayon uh, dito sa game na to. Meron lamang silang seventeen three-point shots mga bay, ano, na pinasok. Sobrang laki, samantalang sampu lang sa Gilas, which is very good mga bay, ano, kasi sa tatlong game ng Gilas, ito yung may pinakamalaking Uh, three-point shots made tayo. Pero uh, kung napapapasok yung mga tres natin, eh ganun din yung sa Italy. So medyo lugi talaga tayo mga bay, no? Sinubukan ni Coach Chot lahat ng uh, uh, strategy. Nag small ball siya para makapag-close out sa mga three points uh, uh, shot ng Italy dahil doon talaga sila pinapatay kahit ultimo pahirapan na tres, pumapasok pa rin. So makikita nyo rito si Fajardo umiyak. Uh, mangyak-nyak si Fajardo mga bay. Si Rhenz Abando, ang ganda ng pinakita ni Rhenz Abando dito mga bay. Binabad si Renz mga bay, ano? Maganda sinimula siya. Maganda yung playing time na binigay sa kanya. Kay Kai Sotto, ganun pa rin. Uh, hindi ganun. All, all three games uh, na, uh, non-existent si Kai Sotto mga bay. So, ang maganda ngayon dito, pinakita dito si Rhenz Abando, pero hindi na siya binalik sa uh, fourth quarter mga bay, ano? Uh, especially nung lumamang yung uh, Italy ng eighteen points. So dapat pinasok si Renz nung mga time na lumaki yung lamang kasi energizer din talaga tong si Renz. Eh, nakakascore naman siya. Uh, kitang-kita naman sa laro kanina. So laglag na yung Gilas sa next round mga bay, pero buhay pa actually yung Olympic dream ng Gilas. Okay, pagkatapos ito, depende sa mangyayari sa laban ng Japan at Australia, which is ongoing ngayon. I think patapos na rin. And I think uh, mukhang uh, lamang yata ang Australia uh, kontra sa Japan. So malalaglag yung Japan at Gilas mga bay, pero may chance pa yung Gilas makahakot and makapasok sa Olympics kung malalamang nila sa standings ang uh, Japan sa qualifica- uh, qualification matches. So yun yung dapat nating abangan mga bay. So yun lang yung update natin sa ngayon. Maraming salamat sa panonood.